Okay, for today's vlog ay maglilinis tayo ngayon ng mga puppy natin dahil amoy ano na sila. Amoy baboy. <laughs> Hindi na sila amoy puppy, amoy baboy na. Kasi hindi sila nahugasan. Syempre gagamit tayo alcohol. Syempre may tubig. Ayan, sa cup. Ito yung pang ano natin sa kanila, panglilinis. Iba na kasi amoy. Uso ngayon ang mga sakit sa puppy, no? Ang daming may sakit ngayon na aso. Kaya importante yung kompleto sa turok ng aso. Unahin na natin to. Iba na amoy nyo. Oh. <laughs> Ito ay babae. Ayan. Iihi pa yan. Ay, ayan o. May konting alcohol yung pinangpupunas ko sa kanila para medyo antibacterial. 100% isopropyl alcohol. <laughs> Kailangan din kasi malinis sila kahit papano para makaiwas sila sa sakit. Okay. Diyan ka muna. Oh. Excuse me, ikaw naman. Ito mo, oh. Ang dungis. Saka amoy na amoy yung poops nila. Yaw. Yes! Tol! Ay, pasok!
Tara, biyahe tayo.
<laughs>
Wala akong gagawin.
Hindi nga. Oh, saan tayo?
Eh, oh. Ulam, luto, Bicol Express.
Diyan na lang. Bicol Express, tol.
Ano yan, tol?
Nililinis ko, tol. Iba na amoy eh. Amoy ano na eh. Amoy kulungan na ng oso eh.
Iba na amoy ng mga puppy eh. Eh paano yung dumi nila nandyan lang din. Kasi gugulungan din nila.
Ah, ganun.
Yun oh.
Hmm. Puppy ka na, ano?
Hindi, sila puppy hindi ah.
Sunod-sunod na yan.
<laughs>
Ah, dito na ata.
Ah, tol, saying thank you. Shoutout kay Renren Swanko. Dumi. Hirap matanggal kapag matigas na. Hindi man kasi sila pwedeng direktang paliguan eh. Pero pwede silang linisin. Kinamay ko na. Ay matanggal ng tissue eh. Wet tissue yung gamit ko dito para matibay-tibay yung tela. Hello! Ito. Nagwawala na yung ina nila. Pinaliguan ko rin yung ina nila. Yung iba hindi nagpapaligo talaga ng ano, bagong panganak. Pero ito, magto 2 weeks na rin naman to. Pero sa Monday pa. Ito, nilinisan ko lang gawa ng para medyo ano sa bakterya. Ito, lalaki to. Ayun. Okay. Dito ka muna. Grabe. Ay. <clears throat> Oh, ikaw na. Ala, dungis mo naman. Teka. Teka lang. Grabe naman yung ano. Palibasa, hindi nahahawakan, hindi pinag-ahawakan. Ang puppy, hindi dapat pinag-ahawakan yan. Para layo sila sa sakit. Ito, miracle baby to mga to. Kasi nagkaparbo yung nanay nila, pinagbubuntis sila ng ano. Sa isang buwan pa lang, nabuntis sa kanila. Lupaypay na yung aso ko at nagtatai na ng dugo. Sabi ko, baka hindi na makasurvive. Mukhang malabo na. Kasi yung pinainom ko, puro mga antibacterial, napakalakas na antibiotic. Kaya sabi ko, kung ano, malabo na siguro mabuhay yung anak. Kahit yung nanay na lang mabuhay, sabi ko ganyan. Tapos, nung gumaling, nagdumi naman. Nagdumi, gawa ng baha dito sa amin nun eh. Umiihi. Baha sa amin nun. Nagdumi naman siya. So, pinainom ko pa rin ng antibacterial na ano, medicine. Ito. Lima lang nilabas yung puppy. Oo, meron. Medyo nililinisan ko.
Ito na yung last. Iya. <laughs> Grabe, yung lalakas mo. Ayan, may ulam dyan. Magbukas ka ng ham. May ham dyan. May spam. Ano? Ano mo? Ulam mo. Dali mo muna. Ano ba yan? Bicol Express? Sabi Tita Rere, Bicol Express. Ito babae din. Isa ng lalaki ko eh. Grabe, ang dungis. Hala, nangitim na yung ilong. <laughs> Hello. Ito yung bunso. Ito yung huling nilabas. Yan. Three colors niya. May brown pa. Wala, wala sa akin, Dede. Dito na kayo. Blower ko kayo. Siyempre, blower ko sila kasi malamig. Baka malamigan. Wawa naman. Okay. Huwag masyado kasi mainit yan. Ngayon naman, eto, yung tulugan nila. Isa to sa maamoy. Kung gusto mag-aso, madali lang naman. Madali lang naman gawin to mga to. Basta matyaga ka lang. Kaya kailangan, pag nag-alaga ka ng aso, bukal sa loob mo. Hindi pwede yung nag-alaga ka lang dahil nainggit ka, nag-alaga ka lang dahil nakyutan ka. Hindi pwede yung ganun. Kailangan pag nag-alaga ka, hanggat bukal sa loob mo, yung talagang responsibilidad mo talaga. Kasi 10 years, 10 years kang 10 years mo yung paninindigan. Depende pa kasi tumatagal ang mga aso ng 16 years. Kailangan panindigan mo yung pag-aalaga mo ng aso. Hindi pwede yung nag-alaga ka ng aso dahil gusto mo, naiinggit ka sa mga kaibigan mo, nakyukyutan ka. Hindi pwede yung ganun. Lalagay ako ng pads. Ano yung isang pads dito? Para umihi man sila ay masisipsip ng pads. Ang problema lang, kinakalkal yung ina. Ah. Dito na kayo. Pochog. Ay. Lulusog. Napansin ko kasi every 5 minutes pinapadede ng nanay. Kaya sabi ko napakaalaga nung nanay. Oh, tingnan nyo, oh, dilaw kagad yung pads na nilagay ko, bagong-bago. Okay. All goods na, malinis na sila. Yung nanay nila bagong paligo na. Pwede na silang iwan dyan. Ay, ilang minutes yung vlog kong yan? 11 minutes. Hanggang dito na lang. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Patuloy yan sa pag-subscribe. God bless. Peace out. Sheesh.